Okay, magandang araw sa inyo. Ngayong araw magte-test tayo ng starter motor gamit ang multimeter or multitester. At mag-troubleshoot tayo ng ating electric start system ng ating mga motor para ma-identify natin kung ano yung mga pyesa na dapat papalitan at para maiwasan nyo rin na mapabili ng maling pyesa imbes na hindi dapat yung papalitan ay napapalitan dahil nga hindi nyo na troubleshoot ng maayos. So tara mga boss at simulan na nating mag-troubleshoot ng ating electric start system ng ating motor. So una nating gawin ay i-check muna natin yung battery kung hindi ba ito lobat. So para matest yan, gagamit tayo ng multimeter. Sa mga viewers pala natin dyan na hindi pa marunong gumamit ng multimeter ay may tutorial po ako niyan kung paano gumamit ng multimeter. So i-check nyo na lang sa aking channel yung tutorial kung paano gumamit ng multimeter. So back to the topic. Kailangan yung unahin i-check yung battery nyo kasi kahit pa maayos yung start button nyo, yung starter relay at starter motor ay hindi rin yan gagana kung yung battery nyo ay low bat. So kailangan i-test nyo at dapat ang karga niyan ay nasa 12 volts para maikot niya ng malakas yung starter motor nyo. So sa pagtitest niyan mga boss ay itatap nyo lang itong dalawang probe, yung pula at itim, sa positive at negative. At sa pag-set naman ng multimeter sa pag-test ng battery ay dapat nasa 20 volts dahil masisira ang inyong multimeter kapag siniset nyo sa mababa pa sa 20 volts dahil yung ititest natin na battery ay 12 volts. So ganito lang mag-test ng battery mga boss. Itatap nyo lang itong positive at negative probes. Yun. So yan ang reading, 12.54. So ibig sabihin ay mataas pa ang karga ng aking battery at kayang-kaya pa nitong ikutin ang starter motor para mapaandar ang makina. Pero sa mga viewers natin dyan na walang multimeter ay pwede rin namang gumamit ng testlight.
Kapag malakas yung ilaw ng testlight, ibig sabihin ay mataas pa ang karga ng inyong battery. So, ganun lang din mga boss, itatap nyo lang itong bawat dulo ng testlight. Yan sa positive at sa negative. So, pag malakas ang ilaw niya, katulad ng ganyan, ay mataas pa ang karga ng kanyang battery. Pero hindi siya katulad ng multimeter na accurate talaga na nakikita nyo sa kanyang digital na 12 volts talaga ang nakalagay. So, pwede nyo ring ibusina mga boss kung malakas yung busina o yung ilaw, yung headlight. So, ibig sabihin ay malakas pa ang inyong battery. So, next nyo i-check ay ang fuse. Itong sa aking relay ay may fuse kasi Raider 150 kasi ito. Sa pagkakaalam ko, yung ibang mga motor ay walang fuse. So, ito sa akin may fuse. So, kapag putol itong fuse ay hindi rin aandar ang inyong motor. So, kailangan din nyo itong i-check kung putol. So, ititest nyo lang din ito sa multimeter gamit yung isip nyo lang sa continuity para masigurado nyo na hindi siya putol. So, kung ang motor nyo ay katulad ng sa akin na may fuse, so i-check nyo din yan kasi hindi rin naandar ang motor kapag putol yan yung fuse. So, yan, ititest mo lang, itatap mo lang yung bawat dulo ng fuse. Yan naman lang yan sa continuity. At kapag walang reading, ibig sabihin putol na. At kung may reading, ibig sabihin ay okay pa. So, yan. Kahit baliktarin nyo yung test probe, yung pula't itim ay may reading yan. So, yan, may reading. Ibig sabihin okay pa yung fuse na yan. Pwede rin namang tingnan nyo lang yung fuse kasi transparent naman yung plastic niya. Makikita nyo naman sa loob kung putol na yung nagko-connect niyan sa fuse. Pero ako, ginagamitan ko na lang ng multimeter para mas accurate talaga na hindi siya putol. So next naman itong sa starter relay. Kung pinupost nyo yung push start button ng inyong motor tapos lumalagitik lang, ito yung lumalagitik ang starter relay.
So malalaman nyo kung sira ang starter relay kapag lumalagitik lang at hindi niya napapaikot yung starter motor o hindi niya napapaandar yung makina. So para matest ito ay gagawin natin, i-bypass natin siya. Bali yung dalawang yan, yung terminal na yan ay i-direct natin. Para ma-bypass yan ay gagamit lamang kayo ng mga metal, yung makakapal. Ito sa akin, gagamit ako ng plies. O pwede rin mga open wrench. Huwag yung maliliit na yung mga wire kasi masusunog yan kasi nag-i-spark yan. So ayun, napaparedondo niya yung makina. So ibig sabihin napapaikot niya yung starter motor. So ibig sabihin hindi sira yung starter motor. So yan mga boss, umandar na ang motor. Binypass ko lang dito sa may starter relay. At kung binypass nyo na rin yung motor nyo mga boss at hindi niya napaandar yung makina o hindi niya napapaikot yung starter motor, so lilipat na naman kayo doon sa may starter motor at doon naman kayo mag-check. Dahil posibleng may putol itong wire na galing sa starter relay papuntang starter motor. So yun, i-check natin yun. At maaari ding itong wire na yan, yung makapal na wire, maaari din niyang naglo-loose contact kapag nagkakalawang. So ititest din natin yan. At pwede ring dahilan yung lumuwag na yung mga nut, kaya naglo-loose contact na siya. So higpitan nyo lang, o di kaya kung kinakalawang, nagkakaroon din ng corrosion, ay linisin nyo lang para mag-contact siya sa metal to metal. So ngayon, ang ititest muna natin ay itong wire na galing sa starter relay. Ititest natin kung meron siyang continuity o di kaya may putol itong wire kaya hindi nakakatuloy yung kuryente papunta dito sa starter motor. So para matest natin yan ay gagamit tayo ng multimeter at isiset nyo sa yan, continuity. So para matest yan ay i-connect nyo lang itong dalawang probe, yung pula at saka itim. Kahit baliktarin po, pwede rin.
Yan, ilagay nyo lang yan dyan, itatap nyo. Tapos yung isa naman ay sa <clears throat> body ground. So dapat may reading kapag itatap nyo sa body ground, at yung isa naman ay sa wire na nag-connect sa starter motor. Pero may problema mga boss, dahil naputol yung wire ng multimeter. Yan, naputol yung dulo. So yun, babalatan ko muna yan mga boss para mapatuloy natin yung pagtitest. Pansamantala, pansamantagal. So yun mga boss, ang uulitin ko lang, itatap nyo lang yung isa dito na probe. Tapos yung isa naman ay sa body ground. Kahit baliktaran yan, pwede rin kasi may reading pa rin yan. So ganun lang. Kapag ang nakita nyo sa reading ay wala, ibig sabihin walang continuity, hindi nakakatuloy yung kuryente galing sa starter relay. So yun yung aayusin nyo kasi may putol. Pero kung may reading naman, ibig sabihin lang yan ay walang problema na nakakadaloy yung kuryente papuntang starter motor. So ayun mga boss, may reading. So ibig sabihin ay yung wire na yan na galing starter relay ay okay pa, wala siyang putol. So next naman ay doon na tayo magtitest sa starter motor dahil okay naman yung sa relay. So nandito yung sira sa starter motor kaya hindi siya umaandar. So ayun, na-test na natin yung sa starter relay, sa battery at sa wire papunta dito sa starter motor natin, at okay naman yung pag-troubleshoot natin at may lumalabas naman na kuryente doon sa wire papunta dito sa ating starter motor. So next na tayo sa next procedure. Sunod, ito na yung i-test natin kasi maaaring nandito na yung sira kasi okay naman yung pag-troubleshoot natin sa labas. So kadalasan namang sira nitong starter motor natin na itong carbon brush niya. Ito yung carbon brush. Kapag ito ay napudpod na at maglo-loose contact na siya, hindi na siya makakadikit dito ng maayos dito sa commutator bar niya. So maglo-loose contact na siya. Kaya mangyayari, hindi nagagana yung starter motor natin. Kaya papalitan to kapag pudpud na. Next naman, kung okay naman yung carbon brush mo, ay ito naman yung ititest natin. Kailangan wala siyang grounded.
Para matest yan ay gagamit tayo ng multimeter at ganoon din ititest natin sa pamagitan ng continuity. So ayun, itest natin. Ganito lang mag-test mga boss kung para malaman natin kung grounded ba o hindi. Yan. Ilalagay nyo lang itong test probe niya sa commutator bar at yung isa naman ay dito. So kailangan wala siyang reading. Pag ito yung ititest nyo yung dalawa. Ay, test natin. Yan, wala siyang reading. Kahit pagbaliktarin yan, pwede rin. Walang reading. At dapat, dito naman, pag ititest mo sa dito sa bawat dulo, yan, dapat may reading. Yan. Ibig sabihin, good pa yan. Good. At bawat linya na yan, pag ititest mo yan ng negative at positive, dapat may reading din. Kasi pag wala, ibig sabihin may putol na. So sira na ang starter motor nyo kapag walang reading. So yun, may reading. Yan, may reading siya. So ibig sabihin lang yan, good pa ito. Ito namang commutator bar niya, kung wala bang putol, ititest din natin. So, ibig sabihin good pa siya, walang putol. So, ibig sabihin lang yan ay good pa ang starter motor kapag ganon, may reading siya pag itinitest.
At kung tinap nyo yung kabilang test probe sa armature at yung kabilang probe naman ay sa commutator bar, kung may reading, ibig sabihin yan ay grounded na yung starter motor nyo at kailangan na yung palitan. Kung sa start button naman yung may sira mga boss ay madali lang namang malalaman yan kasi pag pinundot niyo yung start button ay tutunog yung starter relay. At kung hindi naman tumunog yung starter relay nung pinindot niyo yung start button ay ibig sabihin ay nandun yung problema ng yung motor. Kaya hindi siya nag-i-start. So titingnan lang yun yung push start switch nun, bubuksan nyo lang, titingnan nyo baka may naglo-loose contact lang sa loob o di kaya yung wire papuntang starter relay ay may putol. So ganun lang din mga boss, i-check nyo lang sa continuity. So ganun lang mag troubleshoot ng electric start system ng ating mga motor mga boss para matumbok nyo kung ano yung sira ng inyong motor.